Mapagpalang umaga o mapagpalang ah, buhay <laughs> sa ating lahat mga kaogang ko. Andito po tayo ngayon sa Barangay Multipurpose Building. Nagkaroon po kami ng ah, biglaang ah, meeting ni ah, Kapitana Rosalie Buenaflor dito po sa Barangay Wawa. Bali, magkakaroon po kami ngayon ng ah, ah, fire drill. So, malalaman din po natin kung ano po yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin. Oo, stay safe tayong lahat mga kaogang. So, yearly po ginagawa ito dito sa aming ah, Barangay Wawa. At ah, isa rin po ito sa aming duties and responsibilities na to be aware po tayo sa lahat ng mangyayari at nangyari at mangyayari pa lang, di po ba? Bilang ah, barangay health worker ay ah, ah, kami po ay ah, lumalahok sa mga ganitong bagay at kailangan po na alam natin ang ah, kaganapan, no? At ah, isa itong ah, ah, magandang ah, seminar, magandang kaalaman, dagdag kaalaman para sa atin. So stay safe. Ah, stay safe po sa lahat. Alright, at na-requestan po ang inyong lingkod na magsalita sa harap na habang ah, may ginagawa tayo anuman ay huwag tayong mataranta. Yes. Alright.
Konting uh, pagpupulong about sa ating ah, trabaho dito sa barangay bilang B H W. Yung ating duties and responsibilities bilang barangay health worker. So, uh, pwede po ba tayo mag, ano, mag ah, mention kung ano po ba yun, yung mga duties and responsibilities natin sa ating barangay, uh, bilang barangay health worker? Isa po, sana may magtaas. Sino ho? Sino po?
Yan na. Yung mag-assist na kukuha ng mga barangay clearance, barangay I D, yung mga ganon.
O, kasi lagi tayo nasa information, no? So, always wear a smile, no? At para makilala rin po ang barangay uh, Wawa na tayo po ay may customer service sa lahat ng taong pumupunta dito sa ating barangay. At bilang B H W, uh, syempre dapat maganda yung ating uh, personality, no? Yung pagdadala ng uniform, uh, tapos uh, syempre yung proper hygiene. So, when you talk to the customer or the client, so always smile. At uh, katulad niyan, ngayon magkakaroon po tayo ng uh, fire drill. Uh, parang seminar din po ito, no? At ito po ay isa din natin duties and responsibilities dito sa ating barangay. So aware po tayo sa mga nangyayari dito sa ating barangay Wawa. At least alam natin, meron po tayong dagdag kaalaman or uh, knowledge para dito sa ating, uh, ating uh, barangay. So magkakaroon po tayo, uh, hintayin lang po natin yung uh, tunog. Ano po ba tawag sa tunog na yun? Alarm. Alarm.
Syringe, no? Hindi naman syringe. <laughs> Yung uh, tunog po, uh, alarm, para maalarma po, no? Uh, parang warning po sa atin. Uh, maganda po ito na nagkakaroon tayo ng drill uh, para alam natin, aware tayo kung ano man yung dapat natin gawin, yung mga do's and don'ts po natin. No? At uh, lalo na tayo uh, bilang uh, uh, barangay health worker. At uh, pagkatunog po nun, siguro dalawang tunog po yata yun, I'm not sure. O dalawang tunog po yung hintayin natin. And then, uh, yung ating mga kamay ay nakaganon, lalabas po tayo dahan-dahan at huwag po tayong magkakagulo. No, dapat, uh, uh, ano tayo, aware tayo doon. So, ayun. Um, so, yun lang po mga kasama. Dapat aware po tayo. At, uh, ayan. So, okay na.
Kailangan dalawa, lalo na yung pasyente natin, kailangan lahat eh. Pag nag-iisa ka, mahirap makakapag. Lalo na medyo mabigat yung pasyente. Kaya yun tayo, ingatan nyo talaga. Yung standard na ah, safe tayo dito, no? Kaya manonood ako dito para safe sa lugar, ano? Okay, meron yata. Meron yata
Alarm.
alarm, baka may sunog, ha? Yan na yun. Ano tayo? Steady lang tayo, ha? Dapat ang ano natin, ano lang, kalma, kalmado lang, ha?
Kalma lang.
O, ayan, ha? M- Manonood tayo. Duck and ano, ha? Kung sakaling ano man ang problema, medyo safe tayo. Okay, mag-prepare tayo. Ha? Tingnan natin kung saan yung exact location, kung saan merong sunog. Mahirap din naman yung umano tayo, kumilos tayo na hindi natin alam, baka may interest na palayo tayo, paiwas tayo sa parang may aksidente. Doon tayo pupunta sa safe na lugar. Eto, dito tayo sa may ano ha, ma-check ko pa kung kailan tayo may meeting. Ha? Okay. Mag ano tayo, be prepared. O, ayan na. Ano tayo, steady ha? Okay. Let's go. Baka ito eh, ano na. Okay. Pila lang ha. Oh, okay.
Ah, go, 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 go! Medyo bilis ng konti. Pero ingat ha, yun importante. Okay, okay. Lalo na sa ganito mga kapatid, kailangan ingat talaga tayo. Uh...
Doon, doon, sa gitna, doon, doon.
Di bali na lang, kaysa mabagsakan ka dun.
So ayan po yung kaganapan habang uh, dinedemonstrate namin ang fire drill dito sa labas. So nakita nyo po na ang ano, dalawang kamay namin ay nasa ulo at kalmado lamang po, no? At para maayos po ang, uh, ang uh, mga dadaanan, hindi tayo nagsisiksikan. So dapat ganyan po. At uh, kaya nga lang syempre hindi rin natin masasabi kapag nataranta yung mga tao at uh, hindi natin mapapanatili. Kung pero kung hanggat mapapanatili ang uh, pagiging kalmado, uh, bawas sa trahedya, bawas sa insidente, di po ba? So ayan po.
So yearly po namin ginaganap yan at na successfully po na, na, na nagawa po namin muli kasama ang mga bombero, mga kapulisan, staff ng barangay, B H W, street and sweeper, at, uh, aming mga kagawad, aming kapitana at kapitan. So ayan guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Uh, thank you so much. Uh, till next video po, magandang araw po at magandang buhay po sa ating lahat. Uh, salamat po sa lahat ng support. Thank you so much. Another day, another blessing, another video to watch. <laughs> Mga kaogang ko, no? Salamat po, salamat. Magandang magandang buhay po sa ating lahat. Alright!